Welcome to Inday's Japanese Kanji. Kanji for today, level N3.
Ate Emmy, andyan po kayo. Otsukaresama desu. Okaeri nasai.
Sama des. Shima.
Shima. Oo. Shima or maaari niyo po siyang basahin as
To.
To desu ne. Hai. So, i-differentiate po natin sila kung paano po gamitin. Pag maru-maru,
Shima.
Ano po siya? Tagalog or English?
Ano, namay o pangalan ng lugar, ng island.
So, magiging blah blah?
Blah blah shima.
Tagalog or English po tayo? <laughs>
Maro maro shima.
Tagalog and English nga po.
Ay!
<laughs> Lagi rin po ito sa
Ano? Ay, ano to? Ano ba to? Isla?
Maru-maru isla, blah blah isla, or isla blah blah in Tagalog po. Ano po? Hi. So, ito naman po.
Isla.
Isla. Gomen, kore tou da ne. Nani nani tou. Tatoeba, Okinawa tou to ka. Pag isla po, ano, magiging tou po siya. Gomen ne.
Ato.
Tou po siya. Pag isa lang po siya, saka po siya magiging shima. Pero depende rin po sa ano, minsan po, instead na to, nagiging shima rin po siya eh. Nani-nani, jima, jima, ano, nagniniguro po yung shi niya. Instead na shi, pinapatigas na, nagiging jima. Pero karamihan po, nani-nani to. Hay, Luzon to. Di ba po sa Pilipinas, Luzon? Dito sa Japan, tinatawag po nila yung ano, Luzon na Luzon to. Hay, ganyan po. So, gomen ne, palitan ko lang po. <clears throat> Kore to desu ne. <coughs> Ara.
Tatoeba no to wa.
Tatoeba no to?
Mm.
Nasabi ko na po kanina po ah, Luzon to.
Ah.
Ate Emmy, pakinggan niyo ako. <laughs> Wala na akong boses. <laughs> Huwag niyo pahirapan ako. はい、じゃあ次行きますね。
Sara.
Wala po siyang O.
Sara.
Sara desu ne. Hai, sara. Hai, ginagamit po siya as sara mismo. Ano po meaning po niya sa Tagalog?
Kutsara.
Hmm?
Ah, Sara. Sara, ano, plato.
So des plato. Hay. So pag sinabi pong,
Haizara. Ashtray.
ashtray. Yung hay po is ash. Ano po?
Mm.
Yung sara is plato. So, ash, tapos plato, ibig po sabihin is ashtray, yung pinagsigaриlyuhan, yung abo nung sigarilyo.
Mm.
Ewan ko po kung paano po kayo magtaktak. Ako po, ginaganyan ko kasi. Ganyan o kaya ganyan po ako pag nagsisigarilyo po ako. Noon po yun ah. <laughs> Siguro ano, ilang taon na yung bunso ko, ano, 9 na. So, 8 years na rin po akong hindi nagsisigarilyo. <laughs> Yata, malapit na maging 10 years. <laughs>
Kata ne.
Oh, pangatlo ko po yan na ano, attempt na ano, huminto po. Ngayon po yung pinaka ano, mahaba. Siguro hindi na ako babalik ano. <laughs> Wala na rin na, ano, consumption sa buhay. Kaya siguro hindi ko na kailangan balikan. Hi. So, hanggang dito lang, hanggang dito na muna po ang ating kanji. Meron po kayo, Ate Emmy, pong katanungan?
Wala po.
Arigatou gozaimasu.
あり がとうございます。
Shita no ho. Arigatou gozaimasu. Sa baba po meron po.
Wala naman po, Ate Inday. Ate Emmy, natatawa ako talaga doon sa Sara niya para naging kutsara pa. <laughs> Ikaw, Ate Emmy, may sakit na yung Ate Inday natin. Pinapahirapan mo.
Running.
Gabi na si Ate Inday. Thank you po.
Hindi, okay lang po. Okay lang naman po sa akin po yung maging spoon kasi natural lang po kasi nag-aaral po tayo po. Ano, pero <laughs> natawa ako kasi kaka-explain ko pa lang, magbigay daw ulit ako <laughs> ng sample na ginamitan ng to. Kakasabi ko pa lang, Ate Emmy, Luzon to, dayo?
Tagal talaga.
Luzon to. Sa Luzon po, di ba po, isang island po kasi ang Pilipinas. Maraming island po ang Pilipinas. Isa na po doon ang Luzon Island. Kumbaga, Luzon to po kasi ang tawag dito nun sa, ano, sa Japan. Yung island natin sa Luzon sa Pilipinas.
Hi.
Hay. Doon po siya ginagamit.
Ay,
Hay. Dewa tsugi ikimasu ne. Tapos na po kayo, Ate Emi.
ay.
Ate Juday, oh. Ate, nakiki Ate Juday. Juday san, <laughs> inaagawan kayo ng, ano, i-recite.
Ganun eh.
Onegaishimasu, Juday san.
はい。お願いします。
Onegaishimasu.
Ulit yan po. Ah, ay, ay, ah, soka. Getsu,
Ah, wag niyo pong patigasin.
getsu, getsu,
Wag niyo pong patigasin.
ge, get, getsu.
May tenten po yan eh.
Ah, そっか。
May teng-teng po.
Yung pronunciation niyo po may tenteng.
Ah, getsu.
Gets じゃなくて、
Ge, getsu.
tanggalin niyo po yung tenten ng ge.
Ah, ke, ke, ket.
So, <laughs> gets. Hi, or sa Japanese, magiging,
Chi, chi.
hi, so desu. So, meron po tayong chi. Ito po, sara po siya kapag wala po nitong chong. Kono 最初のchong ga nai no ga sara, plato po.
Ah,
Ngayon, pag nagkaroon po siya ng chong, magiging chi, which is means, ano po, Jodai-san?
blood.
So, desu, blood or dugo in Tagalog.
Opo.
Hi. So, meron po tayong tinatawag na
Shuketsu.
hi, 出血 means
Ah, shuketsu. Parang ano po, yung low blood ba yun? High blood. Ah, sigaw ka.
出るっていう感じですね。
Ah, yung sa ilong po ba yun? Ay, hindi po.
そ れ鼻血ですよ。
Ah, suka, suka, sigaw ka.
<laughs> 鼻血ですよ。 <laughs> でも、血使うね。
Shuketsu ka.
うん。出血は lalabas yung dugo kaya labas po itong kanji na ito eh.
Oo po, opo.
Labas dugo.
Lalabas yung dugo.
So, pwede pong English, pwede pong Tagalog.
Na, parang naubusan, hindi po ba yung naanohan ng dugo?
Pag nakat po kayo, ano po?
Ah! Nasugat. Ah, nasugat po. Parang na, ah, opo, opo.
Kizu po yun. Paglabas po ng dugo na yun, ano pong tawag doon?
Ah.
Nabanggit ko na sa Tagalog ah. <laughs>
<laughs> Na, pagdugo.
Pagdugo. Or paglabas ng dugo po ito.
Opo.
Paglabas ng dugo.
Ah, paglabas ng dugo.
Hay. Paglabas, labas. Oh my gosh.
No.
Paglabas <clears throat> ng dugo. Hay, bale, noun pa lang po to. Ano po? Hindi pa po siya action verb kasi suru form din po ito. Hay. <clears throat> Dito. Hay, paglabas ng dugo po. Ano po? Hay.
Oo. Opo, shuketsu.
出血. Hay.
Shuketsu.
Ngayon, suru form po siya. Pag naging suru form po siya, magiging lalabas ang dugo. <laughs> Hay, lalabas ang dugo.
Ah, lalabas.
Saka po siya magiging verb form. Hay, では次ですね。
Jo.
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 Hay, jo or
Tas, ke, tas, keru.
So des. Tasukeru desu. Hai. Sa una po natin salita is,
Taskeru.
ano po ang tasukeru?
Ano, tutulong, tutulungan.
So, tutulungan. Hai. Meron, dito po sa Japan po kasi pag mga ru form po, kalimitan po, noun at verb po siya. Sa noun po, kung gagamitin niyo po siya as a noun, magiging tulong lang po siya. Ngayon, pag verb na po siya, action verb na po siya, kaya magiging tulungan.
Tulungan.
Hai. Ano po? Yan po yung pagkakaiba. Hai. To help. Help po ito sa ano, sa English po, ano po? Hindi po save. Help.
Opo, help.
Help po siya. Ano po?
Help po, opo.
Hai. Da. Tsugi desu.
Ah, Q, Q, kyujo, kyujo, kyujo.
Kyujo. Hai. Kyujo. So. Ganda po ng ano natin, pronunciation natin. Ano po ang kyujo?
Rescue po, rescue.
Rescue. So des. Kaya sa Tagalog po, magiging
Pagsagip.
pagsagip. Ito po ay isang noun.
Na.
Suru form din po to. Ano po? Kaya pag naging suru form po siya, saka pa lang po siya magiging verb. Ibig po sabihin, sasagipin.
Opo, sasagipin.
Hay, magkaiba po sila. Ito po rescue or to save.
Opo, opo,
Ang tasukeru is to help.
opo. To help.
Tulong. Ano po?
Tulong.
Kyujo is pagsagip po siya.
Opo.
Hay.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo sa TikTok. Tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Kung nais niyo pong sumali, maaari niyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o @MarkIndaiInJP. Please follow me and stalk me sa araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!